Charan! Ayan, ang simpleng ulam sa Mother's Day, guys. Ito lang, sapat na. Thank you, Lord. Masarap na ang tulog ko niyan. <laughs> Masarap na ang kain ko niyan. Isawsaw lang yan sa patis at suka. Suka. Kalamansi. Pwede rin suka, guys. Ayan, yan ang kasabay ng chicken na sinugba ko. Thank you, Lord. Okay na yan, guys. May konting asin lang yan. Okay na ang ating ulam. Takpan ko na lang muna. At maaga pa. Mamaya na yan kakainin. Good morning, guys. Tayo ay magluluto. Magsusugba tayo ng Chicken Joy. Ayan, at papailaliman natin na itong atsal na green at sibuyas na green. Kasi nga ang ating kawali ay medyo ano na, luma na. May sili pa rin. Hindi natin ihalo ang sili. Ay, ilalagay lang natin sa tabi ng kawali para mabango ang ating sinugba. Mamaya na. Ito lang ang ano natin, guys, pailalim para hindi dumikit sa ating manok ang ating kawaling may ano na, kalumaan. Ilagay na nga rin natin itong sili sa gilid-gilid. Nakamahina itong apoy, guys, yung kalan. Sili pa lang. Mabango na. Tinimplahan na ito kagabi, guys, ng asin at paminta. Ay, walang bawang ito. At nilagyan ko rin ng ano ngayon, toyo.
At hiniwa-hiwa ko yung mga ano, chicken natin, guys. Liliit din yan mamaya, guys. Alam niyo naman ang manok na pag naluto na, liliit na. Pwede lang ilagay na natin isang lagayan lahat, ano. Uy, ang bango ng sili. Mas ng dahon ng sibuyas, guys. Grabe. Ang bango, ang bango, ang bango. Ay, pwede natin ilagay lahat, guys. Para isang lagayan na lang. <laughs> Liliit naman yan mamaya. Ayan, at balik tayo mamaya, guys. Pagbabalik ta rin na yan. Humahaba na nga ang video. Ay, oh, matuyo-tuyo na siya. Ayaw lang as, ga-vlog na ko. Ay, hala, nakadikit. Mabango siya dahil sa sibuyas, sili, at paminta. At yung atsal na sinapi natin sa ilalim. Oh, para na rin siya inasal. <laughs> Inasal na mayroong atsal sa ilalim. Chicken Joy inasal. Oh. Wow. Yay! Balik tayo mamaya. Malapit nang maluto. Baliktarin natin ulit mamaya siya. Parang steam lang din siya. Ayan, guys. Ay, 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 ay. <laughs> Shoot. Ilagay natin ang ating marinate. Para mas masarap. Wow. Mamaya na natin baliktarin. Sinilip ko lang. <laughs> Mukha na rin siyang Chicken Joy inasal. <laughs> Balikan na lang nato.
Ang bango-bango ng mga atsal sa ilalim, guys. Mayroon siyang atsal, sibuyas dahon. Oh. Mayroon siyang siling haba sa ilalim. Ayan, oh. Chicken Joy. Sinugba sa kalaha na mayroong sibuyas dahon, siling haba at atsal. Malapit na maluto. Sure na sure, saucy kaayo na siya. Ayan na guys, tingnan natin ulit. Baliktarin natin ulit. Oo. Wow. Dumikit-dikit. Nagmantika yung chicken, guys. Ay, hala. Nagdikit-dikit itong dito banda. Hayaan mo na yan. Ang bango ng mga sibuyas, guys. Ay, sibuyas. Atsal, oh. Sibuyas dahon. Sibuyas. Sibuyas. Siling haba. Oh my God, ang bango niya. Para rin siyang inasal. Inasal sa kawali. Ay, hala. Ay, okay na ito, guys. Baka matuyuan, mawala ng sauce. <laughs> Nasunog na yung sibuyas dahon, oh. Ay, para hindi na natin, ano, para hindi na masunog. Okay na ito. Luto na yan, sure na. Luto na yan. Para saucy pa siya. Para na lang prinito. Nagmantika talaga ang chicken. Luto-lutuan. Happy Mother's Day sa lahat. Ito lang ang ulam natin sa tanghalian. Isasawsaw lang natin yan sa toyo at kalamansi. Okay na yan, guys. Good morning, guys. Good morning, guys.
Pakukuluan lang natin ito, guys. At mayroon naman tayong inihaw na chicken joy. Isasawsaw ko lang ito, guys, sa toyo na may kalamansi. Marami silang dahon, guys. At ulan ng ulan. 3 days na ulan ng ulan. At lagi ko rin silang dinidiligan. Hapon at umaga. Ano nga tayo nitong kurambot, guys? May kurambot din diri. Alam nyo ba yung kurambot, guys? Yung maliliit na parang orange. Maraming kurambot. Ang daming talbos ngayon, guys. Uy, Whitey! Mayroon pa dito sa harapan ng ano, camera. Hanggang dito yan ang ano, guys, tanim, oh. Hanggang, ay, wala, lumabo ang ating camera. Ayan, guys. Ayan pa, oh. Ang ganda. Ang ganda ng talbos. Tumubo na silang lahat, guys. Ayan, ang ganda ng talbos, di ba?
Ayan guys, yung sinasabi kong kurambot. Ayan, yung pinatanim kong malunggay kay Ninong. Ayan oh. Ayan, yung pinatanim kong papaya kay Ninong. Oh, di ba? Nagugulayan ko na yan guys. Natetenulahan ko na yan. Alam nyo guys, bago ko ito tinanim, kalinggit pa. Pinutulan ko muna yung, bago ko pinatanim pala kay Ninong, pinutulan ko muna yung pinakang ugat niya. Kaya yan maaga siyang nagbunga. Yung ugat niya. Tapos, after 2 months o 3 months, nung tumubo na, yung pinakang talbos na naman niya ang pinutulan ko guys. Ayan o, pansin nyo. Ayan o. Ayan o, pinutulan ko yan. Ayan o. Yan guys. Kaya yan madaling nagbunga. Yan, nakapagtinola na ako niyan. At saka yung mga kapitbahay kumukuha rin dyan. At ito guys, yung ating kurambot. <laughs> Buti hindi dinadamo ni Manong sa kani Ate Remy. Ayan. What ang kurambot. Mayroon kurambot. Pero walang ano, walang hinog. Ayun guys, oh. Di pa siya hinog. Makakuha na ako dati dito ng hinog na kurambot guys. Yan, pahinugin natin. Di pa hinog guys. Ito inong bata pa kami. Sa kaingin marami nito. Pag nahinog yan guys, masarap. Parang orange. Matamis-tamis. Sige. Thank you so much guys sa panonood sa aking video. Ay, Whitey! Ayan pa oh. Mayroon pa. Ang mga iring, tanawa guys, ang aking mga iring. Oh. Oh, ayan. Ayun, si Garfield. Mga iring yan dati sa kapitbahay. Eh, lagi kong binibigyan ng pagkain. Kaya, dito na sila lagi kumakain sa may harap ng bahay. Ayan si Whitey. Ayan. Yung dating may-ari sa kanya guys, lagi rin nagbibigay ng pagkain. Lumipat na rin kasi yung may-ari sa kanya dati. Yung dating nagpapakain sa kanya. Kaya ako na nagbibigay sa kanya dito ng pagkain. Oreo! Thank you for watching guys. Ayan si Oreo. Oh, mata lang nakikita kay Oreo. Si Hansel. Si Garfield. Ang pogi-pogi ni Garfield. <laughs> Ay, nako. Tama na. <laughs>